Sampung araw bago ang Semana Santa, nagpalabas ng memorandum ang Philippine Ports Authority o P P A na nagpapatupad ng full manpower. Ito'y para sa inaasang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa sa mga pantalan sa buong bansa. Batay sa direktiba ni P P A General Manager Attorney Jay Santiago, inatasan ng lahat ng department head na ipatupad ang full manning ng mga personnel sa mga port operation at port security na nasa frontline na services para magbigay ng serbisyo sa libo-libong mga pasahero. Lahat din anya ng mga naipile na leave ng mga tauhan ng ahensya simula Marso twenty-five hanggang uh, Abril uno ay hindi pinahintulutan upang uh, matiyak ang kaligtasan, seguridad at maginhawang biyahe ng uh, publiko. Nagpaalala naman ang P P A sa publiko na planuhin na maagang kanilang mga biyahe at iwasang last minute na bookings sa kabila ng mga nagiging dahilan na para sa abala at delay na sa biyahe, lalo na at tuwing peak season. Nabatid na inaasahan ng P P A na aabot ng higit sa dalawang milyong pasahero ang dadagsa ngayong Semana Santa, mas mataas kumpara sa nakalipas na taon. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.